Suportado ng ilang grupo ang hakbang ng National Food Authority na bilhin sa mas mataas na halaga ang palay mula sa mga magsasaka. Pero para mapalawak ang mabebenepisyuhan at magiging epektibo ang programa, giit ng Samahang Industriya ng Agrikultura, bilhin ng N F A ang sampung porsyento ng one million metric tons ng palay. Pero para magawa ito, kinakailangan ng twenty-five billion pesos na budget ng N F A. Sa ngayon, binabalangkas na ng N F A ang guidelines o gabay sa pagbili ng palay sa mas mataas na presyo. Pagtitiyak ng ahensya, makatutulong ito sa panahon ng anihan.
Mm, bibili lang ng N F A dun sa eight point five billion pesos is around, uh, three hundred forty thousand, uh, metric tons. So around, uh, thirty-four, uh, three point four percent ng ani natin. Mukhang, uh, hindi ito maka-effect dun sa pag-influensa na pagtaas na, na presyo sa twenty-three. Umikot ang N F A, bumili, tapos, uh, yung mga giling, ibenta ulit. At least, uh, magamit ng dalawang beses.